Ayan, ngayon po ay day five na ng pagkain ng ating si Baby Kisses. Ayan. Bali, siya po ay nagmi-milk sa gabi. Isang beses lang. Tapos sa araw, minsan, parang dalawang beses lang siya nagmi-milk. Mas gusto niya ang dog food, pero two times pa lang siyang nakain. Ayan. Uy, twenty-five pieces na po yung aking nilagay na yan. Ay. Teta, anuhin natin. Lalagyan mamaya ng water. Hindi ko masyadong tinubigan. Mamaya ako siya paiinumin pagkatapos niyang kumain. Natatapon naman, baby. Hmm, natatapon. Hmm. Mamaya lalagyan natin ng water. Ayan. Ayan, paubos na. Lagyan natin ng water. Ayan, oh. Hmm. Yan, may water na. Nainom na si Baby Kisses. Ano, ang ginawa ko, hindi masyadong tinubigan para maubos yung dog food. Tapos ngayon, yan, nung maubos na ang dog food, saka ako siya pinainom. Ay, ang galing na ng kumain namin si Baby Kisses. Day five niya ng pagkain.